Pabaligtad.
Kung maingay, at sabat kita sabat para kasi ano eh.
Mama mo. Para kasi mama mo. Ba't nagsabat?
Para kasi kangkang eh.
Sabi ko taon.
Ano kaya, Kurt?
Hi guys.
Uy!
Ulo ng isdang malaki.
Ito, Papa.
Uy! Hindi ka pa nagdasal eh.
Gusto ba si Randy ah?
Hindi pa.
Sino?
Randy?
Dali.
Ni?
Dali.
Anak mo ba?
Bakit?
Tapos na yung uric.
Ha?
Tapos na uric, di siya makalakad.
Ay, ay, ay.
Kailangan ko lang yung Chucky na.
Uy, tabi. Tabi.
Aray ko.
Go. Kagating ka niyan. Kang.
Kainin kita. Tabake. Ano to? Rot. Ano to? Ah, may buhok.
Alin? Hindi buhok yan.
Ito oh. Uy, nasa kutsara ko? Kala ko naman nawala eh. Kasi, kaya nawawala kutsara ko eh. Daan-daan naman to si Teo. Pa, bakit naka-ano?
Jano ang pangalan niya, Papa, o babae.
Yung may bilog.
Ah, Jano, babae.
Hmm?
Jano ang pangalan niya. Tumboy.
Hmm.
Ano yan? Ang laki ah.
Dugso.
Ang laki.
Dugso guys, oh. <laughs> Laki.
Ang laki ng ulo ah. Parang si Kuya Jacob ah. <laughs>
Hindi maririnig ka ni Jacob niyan. Lagot ka. <laughs>
Comment kayo!
Baliw ka.
Comment guys.
Parang ulo ni Kuya Jacob. Parang si Joaquin din yung ulo ni Kuya Jacob ah.
Hoy!
Ulo ba nilang dalawa yon? Yan. Ulo ba yan ni Kuya Jacob? Laki. Ganyan ako pa.
Hmm?
La, bunganga.
<laughs>
Bunganga ko.
Gusto mo bunga nga?
Ayaw. Talagang isda na to, gaya-gaya ng bunganga. <laughs>
Kain na.
Bakit hindi mo kinakain yung balat?
Para sa yan.
Ano? Kinakain mo yung balat?
Kinakain ko nga yung bunga nga.
Hindi yung balat ng shrimp. Ah!
Tapos sige.
Hello. Isa lang. Uy, isa lang! Hindi ka ba nakakarinig?
Sakalin kita.
Nakalimutan. Uy, kay Momo yun. Meron pa dun mga dalawa yan eh.
Wala na.
Inubusan mo kasi ako. Grabe yung saan ko.
Sarap.
Ay.
Uy, sakan yan. Kumuha ka ng bago niyan.
Kanya lang nga.
Uminom ka. Tatakin kita eh.
Puro kalaro.
Ang sila.
Hi guys! Ano na? Papatikim na ako ng isda. Ang balat niya.
Walang laman yan.
We?
Doon kay mama. Bus ka na, ma?
Mama. Mama, hindi mo naman ako tinira ng laman.
Mm. Tinapon lang yung isda, oh.
Alin? Wala naman yun. Wala sila ginawa doon.
Ah! Hoy! Hello. Hello guys. Kain tayo dito. Makikain tayo dito. Harap ulam dito. Shrimp. Punta kayo dito, mga kapitbahay.
Ay tayo dyan.
<laughs> Ubusin din yung ulam natin. Tapos naubos yung buong bahay natin eh.
Kung just what? Kunting hipon, may mga hipon pa sa ilalim yun eh.
Kaya kain ko nga yung ulam ng yung pen. Ginaganon ko pa lang.
Isip-sip mo. Ah.
Ano? May laman oh. <laughs> Nakain ko to oh. Ba? Ano mo?
Mm. Sipin mo.
Nagkaperes na tayo. Nakain yung shrimp. Sarap.
Init.
Init. Paborito ko yan.
Mm-mm.
Ouch! Ayan. Kailangan oh. Init.
Pag ganito din yung ulam nyo guys, shrimp, tsaka tahong. Pengi kami tahong ha, pag ulam nyo tahong ha. Wait lang pa, i-stop mo nga. Baka may bilog.
Bakit? Hmm?
Sino?
Mm. Video yan eh.
Akin na nga. Akin na. Ayun o. Yung bilog na green.
Ano ba ginawa mo?
Wala ko napindot. Baka may napindot ka. Mamaya ah.
Kanina naka-record yan.
Baka may nakain ka. Ano yan? Laman? Laman yan.
Hmm.
Kaya laman? Laman. Huwag mo lagyan ng sili ha.
Wala masili.
Panis! Gagawin. Karami yung simpa tapos may isda.
Hmm.
Pumupuno ng laman yung bunganga ko.
Sab.
Makiyain na si Mike. Mataas ang energy.
Nangalay din yung bunganga ko nito.
Bakit?
Napuno ng laman yung bunganga.
Ah.
Hindi ka ba nasusugatan dyan pa?
Bakit?
May tinik po.
Titinik yan.
Hindi ako natitinik. No, no, no. <laughs>
Hmm.
Nalog.
Buhay pa yata eh. Buhay pa ba? <laughs> Kalansay na guys, oh.
Tignan mo pa.
Kalansay na, kalansay, oh.
Okay na. Ay, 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 ay. <laughs> Buhay pata eh. Tumatalon eh. Lumalaban sa akin eh.
<coughs>
Parang Jelly Ace.
Ka.
Jelly Ace yung laman.
Balat yun.
Jelly Ace yung balat, guys. Diri naman yung balat. May Jelly Ace. Ming! Ming! Bigyan ko si Miming tinik dyan.
Uy, wag dyan!
Di! Kay Miming!
<coughs> Wag dyan.
Di ko na kunin. Mama! Ito oh. Doon. Papahingi nga ako tinik. Bigay ko kay Miming Bibi.
Wow. Pwede pala ako sumali dyan, ah.
Yes, kapatid. Panganay lang ako ng konti.
Kasama si Miming.
Content? Parang gano'n. Kasi 60, 65 na po ako.
Wala lang.
Mr. Pogi.
Pahingi ako.
Nang. Dali mo na yun dun. Ibuhos mo rin sa daspan, ha?
Apa. Oo. Kainan tayo dyan.
Ayan, kaedad ko lang, oh. 65.
Aray!
Oh, pogi pa ako dyan.
Medyo nininervous ng konti first time ko kasi.
Ito so, marami naman yan sa ilalim, oh. Kaya atin lang yan.
Medyo nilalamig.
Pa?
Pero kung kayo po'y nangangawit o hindi komportable, meron po kaming nakahandang upuan kasi lagi since nag-start tong ating mga senior May upuang nakahanda niya, kaya lang sila mismo ayaw.
Yun na yan.
To.
Kaya sa mga ano, mga binata.
Anis na yan.
Ang mga senior.
Palaman ay.
Mga senior na binata.
Di ko alam.
Ay, si Ayeng, oh.
Hello!
Senior na sabi ng asawa ko.
Pa! Tapos na!
Yodo, Wilson.
Hi! Bye-bye!